Yun mga boss, update lang ulit tayo dito sa ating mini crayfish farm. Kahapon yung nagdagdag tayo ng tatlo na medyo maliliit. July 31 ngayon, August 1 na. Update lang kasi may nakita ako kakaibang nangyari. May nagmolt. Isang nagmolt dun sa may maliliit. Yun. Tapos may casualties na ng pangbubuli. Ito yung panipit sa dalawa. May mga paa rin. Yan. Nabuli itong yung malaking male na yan. Oh. Yan. Yung isang nakita ko nawala ng panipit ay ayan, dito sa gilid. Ayan siya. Yan. Yan. Tsaka hindi ko sure kung isang nawalan ay yung bagong molt. Hindi ko makita eh. Yan. Hindi ko alam kung yung bagong molt yung isang nawalan. Pero ayan, kita ko ngayon pagsilip ko. Kala ko may patay kasi nagkalat. Pero bagong molt pala, tapos dalawang panipit yung natanggal. So yun, nagmolt. Siguro yung pinakamaliit yung 2.2 inches. Ay, 2.5 inches. Dun sa nadagdag kahapon. Yan. Ayun, kita. Ito nakita ko, kulang na siya. So, isa siya sa nabuli. Yung nagmolt andun sa taas kanina. Yan. Mukhang yung nagmolt nga kasi ito kompleto rin yan. Isa sa maliit yan. Nandun yung nagmolt yun, pumunta sa may likuran. Ayan, ayan akong kita. Nandyan na. Ngayon, nag-update lang sa nangyari ngayon. Kinabukasan after ilagay yung tatlong bago. So, ayan, wala namang iba. Update lang. Yan pa rin ang setup natin. Ang dami pa rin water lettuce. So, naubos na nila halos yung tatlong ganito na dahon. Yung dahon ng dalisay. Ayan, tingnan mo, konti na lang to. Tapos naglagay na ako ng isang bago. Kasi, yun nandito, ubos na. Yung nasa likod, paubos na rin yata. Kasi ito yung napansin kong madalas nilang ninangarga kahit walang pagkain. Ito talagang naaangat pa, kakahila.
So, yun lang ito. Water lettuce. Pagkain din nila yan eh. So, kung meron kayong ganyan, huwag nyo alisin. Ang gagawin nyo na lang, sobrang dami na. Kuha kayo, isa, dalawa. Itatali nyo ng goma sa bato o sa kung anong lumulubog. Batong buhay ako naman. Kasi kinakain din nila yan. Kasi ang mga nakikita ko sa YouTube, tsaka mga nababasa ko rin na pwede mo nga siyang gawing only supply ng pagkain. Kasi nga, kinakain din nila talaga yan. Guppy grass nga, bawas-bawas na. So, halos lahat ng ilagay mong halaman, kakainin nila. Ito nga, wala na. <laughs> Ito, hindi ko alam, but ay, hindi, kinakainan din nila. Bawas-bawas na. So, yun lang. Konting update lang sa nangyari ngayon. August 1, kinabukasan after ilagay yung tatlong bago. So, yun. So, ayan, dagdag ko lang to. Ayan, kita nyo, kinakain niya yung pinagmoltan. Ay, yung part na panipit, pinagmoltan. Meron naman itong malaking lalaki natin. Kaya, para sa mga newbie dyan, tulad ko, ayan yung pinagmoltan na ganyan, huwag nyo alisin kasi kinakain din nila yan. Diba? Hayaan nyo lang. Ayan o, kinakain. Ayan. So, yun lang. Dagdag ko lang yun na huwag nyo alisin yung mga ganito. Para sa mga tulad kong newbies na nag-iisip kung anong dapat gawin sa pinagpalitan o pinagmoltan ng mga crayfish niya. Hayaan nyo lang dyan kasi kakainin nila yan. Dagdag tibay din yan para sa exoskeleton nila. Kasi wala silang mga buto. Yung shell nilang tawag doon, exoskeleton. Kapag kinain nila yung mga pinagmoltan, dagdag tibay yun para sa exoskeleton nila. So yun lang, dinagdag ko lang. Dagdag kaalaman para sa ating mga newbie sa hobby. So yun lang mga boss. Update ulit sa susunod pag may mangyaring kakaiba or pag mag-water change ako or kung anong maintenance ang gagawin ko. Okay, yung mga halaman natin unti-unti nang naubos yung nasa <laughs> ilalim. Mga naabot nila dyan, ayan, napipitas nila. Unti-unti na nilang inuubos. Ayan po, kinakain ng male yung napagbalatan.
Ayan. Yung likod na part yan. Yung dun sa loob, ayun, kung nakikita nyo, ninangarngar naman niya yung sa ulo na part na napagbalatan. Kanina niya pa yun sinatsaga doon nguyanguyain. Yan, nakatalikod kasi. Pero yun, siya yung sa ulo na part na napagmoltan ang sinatsaga niya. Tapos itong male naman, na yung malaking male natin, yung likod na part ang kanyang minangarngar. Diba? Ayan, patunay na kinakain nila yung napagmoltan nila. Ayan. So na-discover ko rin na itong naputol na pang-ipit na yan, doon siya nagmolt. Ayun siya. Ay! Nawala. Nandito kanina yung nagmolt eh. Nagtatago. Ayan. Yung bagong molt, sa kanya pala yung putol na pang-ipit. Ayan siya, nakatago naman ngayon. Dito sa dahon ng talisay. Siya nakatago. Itong nakatihayang female na yan, hindi ko masilip-silip kasi ang tagal niya na dyan. Hindi siya maalis sa pwesto niya. Hindi ko masilip ngayon kung nangitlog na or hindi pa. So, abang-abang natin. Hindi natin masyadong stressin na silip-silipin. Baka mapornada pa. So, ayun lang ulit. Patunay lang na itong video na to ay patunay lang na kinakain nila talaga yung napagmultan nila. Para dun sa mga nagtatanong na pareho kong newbies dito sa hobbies na to. So, ayun lang. Munting update lang ulit. Okay. Salamat. Next time ulit. May mga kaibang nangyari ulit sa ating crayfish.